Innovation anchored on public service. Yan ang advocacy ni Ericson Dela Cruz, Agricultural Center Chief ng Philippine Carabao Center, na utak at puso ng makabagong paggamit sa balat at sungay ng kalabaw upang lumikha ng quality leather products. Dahil talamak ang paggamit ng synthetic leather sa bansa, hinihikayat niya ang pagtangkilik sa sariling atin. Nagbibigay hanap buhay rin ito, hindi lamang sa mga magsasaka, kundi pati na rin sa mga manggagawa ng mga tannery sa Bulacan at shoemaking sa Marikina.
Ako po si Doctor Ericson Dela Cruz, Center Director po, Lingkod Bayani.
Tunay na inobasyong may puso, dangal, at galing para sa bayan.